What's up mga idol ka-farmers? Good morning. Happy blessed Sunday morning mga idol ka-farmers. For this video, punta muna tayo dito sa ating pinapagawa ng mga idol. Yan oh. Ah, pinapahakot ko na yung nakaimbak na chicken manure natin mga ka-farmers. Dahil medyo marami-rami, tapos meron pa sigurong dumating kasi may narinig tayong parang nung maatras. Ayan oh. Andun na talaga oh. Ayan, ma-deliver na naman yan mga idol ka-farmers. So ayan, dahil sa medyo marami na ito mga idol, pina dahan-dahan na nating hinahaul or hinahakot doon papunta sa ating area. So ang ginagawa natin mga idol ka-farmers, uy, shout out dodong Larix na nagre-relax muna. <laughs> Chill muna. <laughs> Oh. Ayan mga idol ka-farmers no. Naghahaul sila sa chicken manure natin ngayon. Nilalagay or binubuhos natin doon sa tinataniman natin ng pipino. Kasi sa area na doon mga sa area na yun mga ka-farmers, eh talagang napakababa at ano, ah, para maka-survive yung pananim natin soon kung makapagtanim na tayo ulit. Ah, nilagyan natin ng chicken manure mga idol ka-farmers, binuhusan natin yung lupa para ma ano, ah, preparasyon lang yan mga idol ka-farmers sa susunod na taniman. Yan may ano. Ay, shout out, shout out. Ayan, sa YouTube natin to i-upload mga idol. Daghang salamat. Boss Jason. Mega love shout out. <laughs> Ayan, nagde-deliver na naman sila mga idol ka-farmers. So, daghan pa na dito, boss. Daghan pa na dito. Daghan pa dito. Yan, marami tayong ano mga ka-farmers oh. Hindi tayo magkulang. Ay, shout out sa driver, Migo driver. Sige nga mo, boss? Ha? Rogelio? Ayan boss, Rogelio, shout out og sa mga batos. Shout out, shout out ya. Ayan. Ah, puntahan muna natin mga idol ka-farmers ang ah, ari sa boss, boss. Ah, puntahan muna natin yung mga ah, nagbubuhos ng chicken manure mga idol ka-farmers doon sa dulo. Kasi para may idea rin kayo kung ano. Kasi yung talong natin yan mga idol ka-farmers, siguro nasa ano yan, mga anim na truck din yan yung binuhos natin dyan sa apat na linya lang. So ayan, kaya hindi tayo masyadong malaki ang gasto sa uh, mga ano dyan, mga commercial na pataba dahil may mga ano na yan, may mga chicken manure na yan. Bago tayo nagtanim, may nilagay tayo. Katulad na lang dito ng sitaw natin mga idol. Yan, isang bisis ko lang to inabunuhan. Tapos yung nilagay natin, uh, kalahating kilo lang sa isang drum, kalahating kilo ng triple fourteen. So yan, sa aking ano mga idol ka-farmers, okay naman sila. Yan, okay naman sila mga idol. Kasi may mga chicken manure na yan mga idol ka-farmers. Bago tayo nagtanim, noon pa siguro mga uh, lima, limang buwan na siguro nakaraan mula nang binuo, nagbuhos tayo ng chicken manure dito. Yan o, tingnan nyo. Yan, chicken manure to. O, di ba? Parang lupa na lang dyan mga idol. Kaya hindi na tayo masyadong magastos sa fertilizer or commercial mga idol dahil may mga organic tayong nilagay. Ayan, kapag umuulan mga idol, yung katas dito makakain ng tanim natin hanggang sa sunod na taniman yan mga idol. So ganyan ang technique natin para hindi tayo mas uh, hindi tayo magastos or nakalis gastos tayo sa mga pataba or sa mga ano na mga commercial, kasi may mga organic tayong ina-apply. So sa ngayon mga idol, yung pipino natin, yan, may mga chicken manure na rin to dati mga idol, tingnan nyo. Oh, di ba? Ang dami. Tagal na. Tapos yung ugat mga idol, oh. Ang laklaki ng ugat nila nasa ilalim. Kapag umuulan, yan, nakasipsip yan. So ganyan ang style natin. At maniwala kayo sa hindi mga idol ka-farmers, yung nilagay natin na pataba dito, dito, kalahating kilo lang talaga. Bawat isang drum, triple fourteen, kalahating kilo lang ang uh, nilagay natin. Kaya siguro may mga maraming tayong nagtatanong or ano na uh, mga friends natin na kung ilang kilo ang ilalagay natin. So siguro hindi maniwala. Yan o, yung mga chicken manure to mga idol ka-farmers. Pero dadagdagan na naman natin mga idol dito sa banda gilid, dito sa bandang gilid. Uh, yung mga damo na yan, tatambakan natin yan ng chicken manure. Kung hindi man yan makakain ng pipino natin sa ngayon, pero sa sunod na taniman, doon tayo nakakabenepisyo mga idol. So dito banda mga idol, hindi magaano naka ano yung tanim natin dahil kapag umuulan talaga, ah, napupuno to sa tubig talaga. Nung pinupost natin kahapon, na plaging umula, uh, grabing ulan dito kap nung isang gabi. Puno to na tubig mga idol, kaya nangyari sa pipino natin, Ayan, parang hindi sila nakakakilos kumpara doon sa medyo mataas-taas na na area mga idol. Ayan. Ayan si co-driver, yung anak ko na matulungin. Mag-hi ka, Inday. Shout out, shout out, co-driver. Oh, di ba? Yan, dito banda mga idol, medyo okay-okay ang tubo nila dahil medyo mataas to na area kumpara doon sa kabila. So, yun ay sa kabila. So sa damo mga idol ka-farmers, hindi tayo nabahala dyan kapag nakakaano tayo, sprayan natin ng herbicide, pero mabawas-bawasan din yan dahil bubuhusan natin yan ng chicken manure dito sa gilid. Dito sa bandang area mga idol. Dito, kumbaga yung puno ng pipino natin dyan. So dito tayo banda magbubuhos ng chicken manure. So ayan oh. Yan ang ating mga uh, amigo na tinutulungan tayo mga idol. Si Dodong Darex. Siguro oh, na ni uh, nag ano na mga idol ka-farmers. Yung cobra eh, nalusaw na. <laughs> Hilis na. Hilis na. <laughs> Ayan mo mga idol ka-farmers ang ano yung paglalagay nila sa chicken manure. O ganyan. Okay lang yan, okay lang to. Kahit ganito kadami mga idol, pero ano, ah, maano naman to mga idol habang medyo uh, habang tumatagal, parang maano to. Tapos kapag magtatanim tayo, pwede naman natin yang uh, ano, kumbaga paano ba yan sa Tagalog? Yan, basta yun na mga idol. Yan. So sa susunod na taniman mga idol ka-farmers, ma ano na to dahil ma-decompose na po ito eh. Siguro sa April or March, mga ganyang buwan mga idol. Sana sana abangan nyo to at plano natin dito magtanim tayo ng ampalaya soon mga idol. Kaya binuhusan natin at tinanggap natin yung uh, ilang truck na itatapon nila sa atin dito na chicken manure dahil may plano tayo na uh, paglagyan. Kumbaga, di lagi wa mabutangi dong, wa kaabot dong. Dong Darex. Tayo wa mabutangi dai gamay wa, wa maabot. Butangi dati na rin gamay kanang tiwasunon ba? Oh, ganggamay na lang. Ayan mga idol oh. Oh, ito. Dami, di ba? <laughs> Kila yan. Uh, sa sunod na taniman mga idol. Ma ano na to, ma uh, magagamit natin to mga idol.
Ayan. So, okay mga idol ka-farmers, yung pipino natin. Baka nalapit masyado. I-ano natin mga idol dahil mamamatay din ito mga idol ka-farmers kapag nilagyan mo ng malapit. So sa mga ka-farmers natin dyan na uh, gumaya dito na magbubuhos ng chicken manure, iwasan nyo na maano yung puno niya mga idol, kasi yung chicken manure napakainit lalo na kapag mabasa. So iwasan nyo na maano sila, matambakan ng chicken manure or mapunta sa puno, mas mismong puno talaga ng pananim natin. Kahit anong tanim mga idol, mas mainam na uh, lagyan nyo ng distansya tulad niyan. I-ano nyo, uh, makakain naman yan yung katas kapag umuulan. So ganyan lang, oh, lagyan nyo ng distansya mga idol. Huwag sa mismong puno talaga dahil masisira rin. So ayan. So ayan, pwede na yan. Pwede na yan, pwede na to mga idol ka-farmers. So ito, nalanta siguro sa tubig to kahapon mga idol. Puno to lahat mga idol. Kahapon puno to. Puno to sa tubig dito banda. Walang halos makitang damo, tanim dito kahapon, pero sa awa ng Panginoon, umupa na. So yan, nilagyan natin ng chicken manure. Baka sakali lang to mga idol na mag-survive. Okay, that's it lang muna mga ka-farmers. Dahil ako ay mag uh, tuloy kami sa paglalagay ng abono, pataba ngayon. So try lang natin to mga idol sa panahon na ito. Sugal na, malaking sugal po talaga dahil tag-ulan ngayon. So nakikita nyo kahapon na uh, pakalakas ng ulan, puno to dito banda. So napakalaking sugal to yung pananim, pero sinadya ko na pipino ang itatanim dahil yung pipino hindi masyadong malaki ang gastos mo, tapos yung buto hindi rin masyadong mahal. So okay lang. <laughs> Kung may harvest tayo dito, pasalamat tayo kay God. Kung wala, wala tayong magawa. Dahil hindi pa natin alam ang panahon mga idol ka-farmers dahil December hanggang January. Ngayong buwan, December hanggang January, tag-ulan dito sa amin. So sugal to mga idol ka-farmers dito banda. Yung talong natin. So ayan, dahil sa napakala, napakaraming chicken manure na binuhos natin dati dyan. So hanggang ngayon nakasurvive sila mga idol. Kahit nalulubog sila minsan sa baha. Yan, nakasurvive sila. Okay, that's it lang muna mga idol ka-farmers. At tayo ay tutulong muna kay anak ko. <laughs> Dahil para matapos, dahil mainit na oh. Yung anak ko, napakasipag yan. Lagi kong tinutulungan yan mga idol. Okay, that's it lang muna mga idol ka-farmers. Bye bye. Uy, magbabay ka. Driver. Yan. Thank you for watching mga idol ka-farmers. Happy farming. I love you all. Bye bye.